Lunchtime na dito sa school namin. Ano kaya ulam ng mga classmates ko? Yan ang dapat nating alamin. Dali lang. Ang ulam ni Abeng ay
Argentina meatloaf! Wag mo naman i-close up.
<laughs> Argentina meatloaf.
Kaya ba?
Si Cielo naman ay ano yan? <laughs>
Sir, peng na. Sambuta.
Chicken.
Don't
Ay camera shy siya. Ubus na ang ulam niya. Si Ella naman, ang ulam niya ay, pero ubus na. Sa kanya ay, <laughs> ano yan? Plastic labo. <laughs> Ah. Ako may ulam din, kaso ayoko pang kumain kasi na-inspire ako sa MAPEH. Nag, nagsukatan kami ng weight. Bumaba ako ng isang kilogram. Dati sixty-four ako, ngayon sixty-three na lang. Diba? Yun lang. Sana mga bata naging masaya kayo sa... Sana naging masaya kayo sa sa pinag-aralan natin ngayong umaga. Hanggang sa susunod, paalam!